Asa may supan mo, asa may supan mo da?
Kilala na.
Bay!
Sil, ningon siya na udaw.
Asa, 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 asa,
Di ba kol ba ako naging kol ba ilang tersil? Ilang tersil?
Ang makakumpleto sa botelya, mo makapalit.
Wala
Wala pa na kumpleto, isa pa ginigabok ko lang balik. Saman. Be. Nabuak pag yun, dapat.
Tika.
Asa na? Oh, yo, tinagsurt pa naman. Mabuak mo no. Buwan na buak mo na ni.
Kita din palit ah. Pangita na ta. Kita dua palit ah.
Lah, baki day, baki yung banon day. Banon yung baki pa kita botelya, oy. May pa ni si Upaw, kaya nag-shoot pa na po. Ay na po, magbiba na kindi po, nag-shoot pa na ka po. Po, magbiba po, kaya nag-shoot pa naman kakabaw. Nag-shoot pa na ka wala. Ay! Aso! Ipakita ba, ipakita. Ipakita tayo na. Ha? Allah!
Ha.
Boom! Saan eh?
Creamy white.
Creamy white.
Pilang creamy white ang na naibe?
This.
Max ay puchi na lang siya.
Ala, ikaw ni mong kindi pa, ikaw ni.
Okay, gikuha na Angel.
Kuha ni Angel mong kindi. Wa na ibiba, ikaw mong Angel. Diyan ba, di ba, ready ba? Okay na sila po. Pag ready na na yun po. Pag ready na na yun, makina sila, dagang ka sila, dagang ka sila. Ah, sige na, bit pala, titi, kingita ng botilya. Sige po. Agpo sa po. Ayaw na magpalayo! Palayo ba yung magmakakuha? Di dul! Tuloy tayo! <laughs> Ready! <laughs> Ada bagi! <laughs> Tuh. <laughs> Ito si Bugto Brut. <laughs> Kita may nakakuha. <laughs> Nakakuha ka ba? Bau! Nakakuha mo ka lagi!
Oh.
Awa man lagi dia, be. Asa, be? Awa ka kuha. Hindi mo ko kabalo mo kuha. Paspas ang dagan ba? Pagpaspas ang dagan. Pagpaspas ang dagan. Yan ba?
Sa kanal.
Ha?
Isa pala yun sa kanal.
Ay, balayo na ba? Kay balayo kay. Kay magpalayo niya kay. Pagpalayo kay. Eh, ba, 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 ko. <laughs> Ah, dito, layo, ay. Ah, wala, ay. Ah, dul, dulayo. Pagtanong mo rin ako pagtanaw. Dulayo, dut. <laughs> Ay, taglayo mo lang. Labo, no, no, no.
Wala baki ka. Wala baki ka kuha. <laughs> Patay. Unya na kauna po kay magbiba pa tapaw. Boom.
Ginakol.
Unya na kauna. Kanina pong bitsin. Hintay ka na ng bitsin. Muna akong ibiba. Ang bitsin.
Ang kulalan.
Yan.
Nagtago-tago si Butot.
Ah, dadot. Dut. Oh, wala gidi dut. Dito mo sa layo. Uto na. Uy, ganong gihulog mo sa kanal.
Balay Balay.
Oh. Dito mo sa layo, dut.
Damdam tiga akong daray.
Dito sa layo, dut. Dito unahan gamay pa, kay di ka kailog di pa. Dia. Siyo mo dito, oy. Sibog mo dito. Da. Sibog lagi dito pa.
Siya tindog-tindog buhok.
Sabaw.
Ah, ang kulalan na.
Ah, sibog mo ito bagi.
Dito.
Ang puta mo. Puta na. Sibog mo ito bagi. Andiyan ba? Wala ka na ako ba? Hindi lagi ka magtanaw ba? Magtanaw para makuha nimo. Makakuha. Upay!
Kani na put ang kulalan.
Ada!
Kana.
Tara na pod. Mukul ka na makapunit ka ha, ka na magpapunit ka ha na. Ha? Apel tid. Adi ni mag-apel tid. Tid, madusmo ka sa kanal tid. Tid, tid. Madusmo ka ng kanal day.
Ay, galangay-langayon ko. Nga nakoy dagan bulingon.
O sa man ni po ibiba po kaning bitsin. Ha?
Bitsin ko, bitsin.
Brutos na pod.
Bitsin kay pa.
Ano to eh?
Atagan ka kindi. Sige, kuha.
Kaning Protos na pod. Oh. Ada po kay na si na imong TI po nagpalit. Na TI nimo pa. Oh.
Di pake.
Ha?
Dos sa kamera.
Ada, taw taw kamera. Hawa di pagi. Eh, taw taw kay kamera di pagi aga ba na. Hawa na kay. Kay. Hawa na pagi. Tago-tago mga ng kamera pagi. Ay, tago-tago ng kamera pagi.
Kamera.
Ayaw takot-takot sa kamera bakay. Ah, sige na, Pau. Pag ready na, Pau. Hama na, bakay. Okay.
<laughs>
Sige na, Pau. Pag ready na, Pau. Ray ka makakuha, Pau.
Ito yan nila Bedot.
Pag ready na, Pau.
Lakas si Budot doon kayo.
O, dito mo sa layo, eh. Away labay sa di mo dul. Layo. Dito, layo, dito. Dito. Dito kakang.
Kakang may doon kayo.
Dito mas kakang. Isig ka man mas kakang. Ki. Sibu. Magtayo sa namo. O, dito mo layo, ki. Dito mo sa layo, ki. Ah, dito sa layo. Away sa sa dito. Dito layo itong batlis, oh. <laughs> Dito layo.
Modern land.
<laughs> Ah, sige na, Pao. Plasta na, Pao. Pao. Nana, Pao. <laughs> Ay, Pao. Ay, putos mo. Pao. Agpa na, Pao. Pao.
Ambi ba?
Agpa na, Pao. Ayo. Agpa na, Pao. Kana putos, Pao.
Awa na lagi dara awa.
Kana putos. Pao. Nanaon siya naman na.
Awa sa lagi dara.
Agpa na, Pao. Nani bukol naman na. Unsa naman na. Baki.
Ay ako.
Kaya ko ikaw may naglayog-layog diya.
Umagit.
Bukol naman ang ulo na. Na. Na, tanawa. Wala. <laughs> Naon siya na baki. <laughs> Ay, budot. May gilabot ato. Klaro kay budot.
Ako.
Yung ito, buklan budot. Bukol ang ulo to. Lah, unsa man na kasi may kaaway ng bata na. Pag kasi kaaway nimo pa na bukol man na imong ulo pa. Oh. Putin sa kuha sa mara kay ang dugo. Namao. Si away mo baki. Po. Ala, dagay proses na kuha ni Titi po.
Iba ko.
Grabe Titi po ilog sa biba oy. Po. Patay, dako kay samad ang ulo. Gisi ang ulo. Napatay.